Cebu Governor abay umalma sa ginawang inspeksyon ni Senator Raffy Tulfo dyan ho sa Cebu North Bus Terminal. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ng Bombo Radyo Cebu.
Pinuna ng Cebu City Government si Senador Raffy Tulfo sa pagkwestiyon nito sa ten pesos na toll fee sa Cebu North Bus Terminal sa Barangay Mabolo, Cebu City sa kanyang surprise inspection noong nakaraang linggo. Ito ang naging reaksyon ng mga opisyal ng probinsya sa press conference na pinangunahan ni Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia, Provincial Legal Consultant Attorney Rory Sepulveda at iba pa noong Abril ten, dos mil twenty-five. Alinsunod dito ang mga komento ni Senador Tulfo sa sorpresang inspeksyon ng C N B T ay mali at sinabi pa sa kanya na siya ay ignorante sa sitwasyon. Ilan sa mga inimbestigahan ng senador ay ang mataas na terminal fee, sirang electric fan, sirang pushcart at isang shed na may koleksyon ng bawat item, gayon din ang mga bus na may mga paglabag. Ayon sa gobernadora, ang ilan sa mga reklamo ng senador ay nasa labas ng kanilang jurisdiction dahil nasa ilalim ito ng responsibilidad ng L T O at L T F R B. Hinggil sa status ng terminal, mahalaga umano ito dahil sa partnership ng Cebu Provincial Capitol sa S M City Cebu ang may-ari ng lupang pinagtatayuan ng non-permanent facilities mula sa Capitol Funds. Bukod dito, ang kontraktor na si Mister Lo ang, ang nagpapatakbo ng mga sanitary facilities sa aprobadong public-private partnership na ito sa presyong ten pesos hanggang twenty pesos sa bawat paggamit. Bago ito, noong Abril four, nag-inspeksyon si Tulfo sa C N B T nang hindi ipinalam sa pamahalaang panlalawigan ayon kay Sepulveda. Sa kanyang pagbisita, itinuro ni Tulfo ang maraming paglabag sa safety regulations ng mga operator ng bus na anya ay naglalagay sa panganib ng buhay ng mga pasahero. Pinuna rin nito ang kawalan ng pushcart at non-functioning ceiling fan sa passenger area at inihayag ng senador ang kanyang inspeksyon sa C N B T sa kanyang TikTok page.
And ignorance, ignorance of the law, whether you are an ordinary citizen or you are a senator, a sitting senator of this Republic of the Philippines, excuses no one. So it is incumbent upon us, public officials, to be more circumspect in the manner by which we conduct official and personal.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!